Ann, yung cupcake ko nilagay sa ref, kinain mo ba?
Ha? Hindi ah. Akala mo sa akin, patay gutom?
Nakapaglaba nga? Teka, parang bawas na to ah. Tanungin ko nga si Ann. Ann, ginamit mo ba yung Zonrox na pang-decolor?
Iwan ko. Baka naman may ibang gumamit niyan.
Paano may ibang gumamit? Eh, dalawa naman tayo dito.
Eh, hindi ko nga alam kung sinong gumamit niyan. Baka naman nagamit mo na yan. Tapos nakalimutan mo lang. Saka mali yung agad-agad ka ng bibintang ha.
Oo, alam kong mali ang magbintang. Pero, dalawa naman tayo ang magka-roommate. Ha? Ang cupcakes na nilagay ko dito, wala na rin? Ann, yung cupcake ko nilagay sa ref, kinain mo ba?
Ha? Hindi ah. Akala mo sa akin, patay gutom?
Ano ba yan? Nanay ko yung gumawa nun. Pinadala pa naman sa akin dito. Dito sa boarding house. Paano na lang kung tanungin niya ako kung anong lasa?
Hindi sabihin mong masarap.
Kainis ka naman. Sana nagpaalam ka man lang. Kung kakainin mo, para alam ko din. Ngayon, wala tuloy akong kakainin.
Ano ka ba? Hindi nga akong kumuha niyan. At di ba, ang usapan natin, sharing tayo. Tapos ngayon, ito, nagngangawa ka dyan.
Ano bang sharing ang pinagsasabi mo? Eh, mag-isang taon na tayo magka-roommate. At dalawang beses ka lang bumili ng grocery. At pwede ba, bumili ka ng sarili mong grocery? Ayaw ko na sa ganitong sharing. Pero ako lang naman din ang bumibili.
Sige na, huwag ka na magalit. Ikaw din, tatanda ka ng maaga niyan.
Ah, sige. Mag-grocery na lang ako ng panibago.
Baka pwede magpasabay, sabon pangligo lang.
Eh, magbigay ka ng pambili mo.
Sige na nga, di bali na lang.
Ann, nag-grocery na ako ulit ha. At wag na wag mo itong gamitin. Itong binili kong Zonrox. At wag na wag mo itong kainin ang binili kong cupcake.
Oo, sige, huwag kang mag-alala.
Kung gusto mo mga ito, bumili ka ng sarili mo. Paalis na ako ng bahay. At sana pagbalik ko, buo pa ito mga ito.
Ay, salamat. Nakaalis na rin. Kung makasermon naman, akala niya nanay ko siya. Tamang-tama, makapaglaba nga muna. Alam kong bumili si Lovely ng bagong Zonrox. Ito na yung bago niyang biling Zonrox. Ibababad ko muna yung mga labahan.
Ay siya, nagugutom na rin ako. Alam kong bumili siya ng cupcake.
Oy, Ann! Ano ba nangyari sa'yo? Oy, Ann! Ano ba nangyari sa'yo? Bakit ka nang milipit sa sakit ng tiyan?
Di ko nga alam eh. Bigla na lang sumakit yung tiyan ko.
Palagay ko, kinain mo naman yung cupcake, no? Na bagong bili ko. Ginamit mo rin yung bagong binili kong Zonrox.
Ha? Paano mo nalaman?
Ang Zonrox na ginamit mo ay hindi pang dekolor. Pinalitan ko ang laman nun. Kaya yung mga paborito mga damit na binabad mo, namuti na, nadaanan ko doon sa labas. At palagay ko, kinain mo rin ang cupcake ko na bago bili ko. Kasi, ayan, sumakit ang tiyan mo. Hindi talaga icing nakalagay sa ibabaw ng cupcake, kundi toothpaste. Kaya yan, sumakit ang tiyan mo. Di ba, kabilin-bilinan ko na huwag mong kainin.
Pero bakit mo nagawa sa akin ang mga ito? Lovely, magkaibigan tayo.
Para yan magsilbing leksyon sa'yo. Sana hindi ka dapat mangialam sa mga bagay na hindi naman talaga sa iyo.
Tawad, Lovely. Pangako, hindi ko na uulitin. Tatandaan ko lahat ng mga sinabi mo.